Maligayang pagdating sa Chill Recap. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang isang comedy, romance, drama film mula twenty twenty-two, na pinamagatang Good Luck to You, Leo Grande. Nagsisimula ang pelikula sa pagpapakilala sa atin kay Nancy Stokes, isang singkwenta y singko anyos na babae na natagpuan ang kanyang sarili sa kalungkutan matapos ang kamakailang pagkawala ng kanyang asawa at pagreretiro. Sa buong buhay niya, isang marangal na babae si Nancy na sumusunod sa mga inaasahang pamantayan ng lipunan sa kanya. Gayunpaman, may isang aspeto ng kanyang buhay na hindi pa natutupad, ang kanyang mga intimate na karanasan. Kahit singkwenta y singko anyos na siya, hindi pa siya nakakaranas ng magandang pakikipagtalik. Ito ang gusto niyang baguhin kahit ano pa ang gawin niya. Sa unang eksena, naglalagay si Nancy ng online na pananaliksik at natuklasan ang isang gwapong escort na nagngangalang Leo Grande. Agad niyang inibook ang kanyang serbisyo at nagrenta ng isang mamahaling hotel room kung saan walang makakakilala sa kanya. Sa puntong ito, medyo kinakabahan si Nancy tungkol sa pakikipagkita dahil hindi pa siya nakipag-date sa isang lalaki, lalo na ang maging intimate sa isang lubos na estranghero. Gayunpaman, umaasa siya na sa pamamagitan ng pagsasama ni Leo ay mararanasan niya ang kaligayahang nawawala sa kanya. Kinabukasan, maagang dumating si Nancy sa kanyang silid sa hotel at sinubukang magayos. Habang lumilipas ang mga minuto, lalong lumakas ang kanyang pagkabalisa habang papalapit ang inaasahang pagkikita. Ngunit nang gumaan ang pakiramdam niya, dumating si Leo sa harap ng pintuan niya. Sa mainit na paanyaya, humihingi siya ng halik sa pisngi, na agad na nag-iwan ng impresyon kay Nancy. Hindi niya maiwasang sabihin kung gaano siya kaganda sa personal kumpara sa kanyang litrato. Bilang tanda ng kahinahunan, inalok siya nito ng nakakapreskong inumin mula sa minibar at magalang silang nag-uusap. Sa gitna nito, napansin ni Leo na nanginginig si Nancy, kaya tinanong niya kung lahat ay maayos. Bilang tugon, binanggit niya na nadarama niyang ikinahihiya dahil sa malaking agwat sa edad sa kanila. Nagkaroon na si Nancy ng mga pangalawang kaisipan tungkol sa pagkikita na ito, dahil naniniwala siyang mali ito sa moral. Gayunpaman, tinitiyak ni Leo, na isang tunay na maginoo, na ito ay lubos na maayos. Pinupuri rin niya na siya ay napakaganda at may magandang katawan. Upang gawin ito, upang gumaan ang kanyang pakiramdam, siya pangay hinahalikan siya ng maalab. Habang si Nancy ay bumabawi sa kanyang kumpiyansa, siya ay nagsisimulang magkwento tungkol sa kanyang nakaraan. Ipinapahayag niya na ang kanyang namayapang asawang lalaki ay ang tanging kasosyo na kanyang naranasan, ngunit ang kanilang intimate na buhay ay hindi maganda. Hindi niya kailanman pinayagan na gawin ang oral na pakikipagtalik, sa paniniwala na ito ay nakahihiya. Kadalasan, ang kanyang asawa ay maghahalik lamang sa kanyang noo at matutulog.
Pagkatapos nito, ibinunyag ni Nancy ang isang bagay na nakapangingilabot. Hindi pa siya kailanman nakaranas ng orgasm sa kanyang buhay. Hindi niya balak na magkaroon ng isa ngayon, dahil sa kanyang nerbiyos. Naiintindihan ni Leo ang kanyang mga damdamin at hindi sinusubukang pilitin ang bagay na iyon. Sa halip, siya ay yakapin ng mahigpit, umaasa na mag-apoy ang erotiko niyang damdamin. Pagkatapos nito, pumunta si Nancy sa banyo para magpalit ng bago niyang palda habang si Leo naman ay kumukuha ng candy bar at kumakain. Paglabas niya ay naabutan niya itong nakahiga sa kama. Gayunpaman, hindi masaya si Nancy. Sa halip, binanggit niya na hindi niya gusto ang amoy ng tsokolate na kanina lang niya kinain. Dahil dito, nagtungo si Leo sa banyo upang mag-toothbrush. Pagbalik niya, sinabi ni Nancy sa kanya na nagbago ang kanyang isip. Hindi na niya gustong magtalik sapagkat hindi niya ito nararamdaman na tama para sa kanya. Sinabi ni Nancy kay Leo na maaari siyang umalis na may pera, gayunpaman, pinili niyang manatili at kausapin siya. May kuryosidad siya bakit ang isang magandang babae na tulad niya ay magdedesisyon na kumuha ng escort gayong madali naman siyang makaakit ng ibang lalaki. Bilang tugon, ibinunyag ni Nancy na ilang lalaking kaedad niya ang nagpakita ng interes sa kanya, ngunit tinanggihan niya silang lahat. Lalaki lang kasi ang gusto niya. Sinabi pa ni Nancy ang tungkol sa kanyang sarili. Sinabi niya na nagturo siya ng relihiyosong edukasyon ngunit nadama niya ang kawalan ng direksyon at kahulugan sa kanyang buhay. Inamin din niya na isinakripisyo niya ang kanyang sarili para sa kapakanan ng kanyang dalawang anak, ngunit sa kabila nito ay dumistansya sila sa kanya. Sa buong buhay niya, isinantabi ni Nancy ang kanyang mga pangarap at hangarin, na ginampanan ang mga tungkulin ng masunuring anak, asawa, ina, at guro. Pakiramdam niya ay nasayang ang kanyang buhay sa patuloy na pagsisikap na gawing tama ang mga bagay. Inaamin din ni Nancy na may kakulangan siya sa kanyang pagkatao dahil sa impluwensya ng mga turo ng kanyang ina tungkol sa pagkamayabang. Gayunpaman, pinatitiyak ni Leo sa kanya na walang problema ang magkaroon ng kumpiyansa at magpahalaga sa sariling kaakit-akit na anyo. Sa paglalalim ng kanilang pag-uusap, unti-unting umusbong ang pagmamahal sa pagitan nila. Pagkaraan ng ilang oras, naging interesado si Nancy at tinanong si Leo kung alam ng kanyang ina ang kanyang propesyon. Iniisip niya kung may problema ba siya o nakatakas siya sa mahirap na sitwasyon. Ibinahagi ni Leo na talagang naniniwala ang kanyang ina na nagtatrabaho siya sa isang oil rig. Hindi niya alam ang tunay niyang trabaho. Idinagdag niya na ang pagbibigay ng intimate services ay isang mahalagang trabaho, kaya hindi siya nakonsensya o nagsisisi sa kanyang ginagawa.
Nang marinig ito, medyo gumaan ang pakiramdam ni Nancy nang mapagtantong hindi lang siya ang may ganoong kagustuhan. Nangyari ito tatlumpung taon na ang nakalilipas nang sila at ang kanilang pamilya ay nagbabakasyon sa Greece. Nakasalubong ni Nancy ang isang gwapong waiter at sinimulan siyang halikan. Gayunpaman, ang kanilang romantikong sandali ay biglang nagtatapos nang may dumating na sasakyan. Hanggang sa ngayon, iniisip pa rin ni Nancy ang waiter na iyon at pinagsisisihan na hindi niya nagawa ang mas marami pa. Habang patuloy siyang nagbabahagi ng kanyang nakaraang intem, unti-unting nagiging mas kampante siya. Nakakaramdam ni Leo nito at bigla siyang hinalikan. Sa isang nakakagulat na paraan, si Nancy ay nai-excite dito at sa wakas ay sumusuko sa kanyang mga pagnanasa. Pagkatapos, naghalikan silang dalawa at nagkaroon sila ng isang kahanga-hangang sesyon ng pag-ibig. Makalipas ang ilang araw, muli niyang kinontak si Leo at inimbitahan siyang bumalik sa parehong silid. Wala siyang inimbitahan maliban kay Leo dahil sobrang nasiyahan siya sa dati niyang serbisyo. Pagdating lamang ni Leo, ibinigay ni Nancy sa kanya ang isang listahan ng mga erotic na karanasan na nais niyang subukan sa unang pagkakataon. Kasama rito ang pakikisangkot sa oral na pakikipagtalik. Gayunman, napansin ni Leo na sinadyang binura ni Nancy ang pangyayaring makaranas ng orgasmo sa listahan. Nang tanungin tungkol dito, ipinaliwanag niya na nais niyang gawin ang mga bagay ng paunti-unti. Ganun pa man, muling nag-isip si Nancy tungkol sa pagiging malapit kay Leo. Lalong lumala ang sitwasyon nang tawagan siya ng kanyang sobrang umaasang anak na babae, na nakadagdag sa kanyang pag-aalala. Pero buti na lang nandyan si Leo para tulungan siyang makapagpahinga. Nagbigay siya sa kanya ng masahe at nagta-N G Os pa nga upang palamigan ang kanyang isipan. Nagpayo si Leo sa kanya na hindi masyadong bigyan ng kahalagahan ang pagtupad ng lahat ng kanyang mga pagnanasa sa isang gabi. Nang pag-usapan ni Nancy ang pag-aalay ng kanyang kabataan at mga nawawalang pakikipagsapalaran para sa kanyang pamilya, sa wakas ay ibinahagi ni Leo ang tungkol sa kanyang sariling pamilya. Ibinunyag niya na mayroon siyang nakababatang kapatid na nasa militar. Gayunpaman, hindi na sila gaanong nag-uusap ngayon. Pagkaraan ng ilang oras, pinayuhan ni Leo si Nancy na mag-schedule ng higit pang mga sesyon sa kanya upang maibsan ang kanyang stress. Sa kasamaang palad, nasaktan si Nancy dito, sa paniniwalang gusto lang niya ng pera para kay Leo. Agad na ipinagtanggol ni Leo ang kanyang sarili sa pagsasabi na talagang naiintindihan niya ang kanyang kapakanan. Sa pagkakarinig nito, hindi maiwasang magtaka ni Nancy kung bakit napili niyang magtrabaho sa larangang ito ang isang tulad ni Leo na puno ng karisma, at kung anong uri ng mahihirap na sitwasyon ang nagdulot dito. Mayroon si Nancy na mga lumang paniniwala tungkol sa mga manggagawa sa sexualidad, na karaniwang maling pagkaunawaan.
Gayunpaman, tinutulan ni Leo ang kanyang mga pag-aakala sa pamamagitan ng pagsasabing tunay niyang nag-e-enjoy sa kanyang trabaho. Hindi siya natatakot o ikinahihiya sa ginagawa niya dahil nauunawaan niya na ito'y maaaring magdulot ng kaligayahan at kapakinabangan sa iba. Dagdag pa rito, kasama sa kanyang propesyon ang higit pa sa pagtatalik sa mga pagkakataon. Nagtanong ang ilang mga babae sa kanya para sa masahe, may ilang nagbukang sa kanya para sa isang tunay na pagde-date at ilang nag-hire sa kanya upang maghanda ng pagkain sa kusina. Habang patuloy niyang ipinaliliwanag ang kanyang trabaho, nanginginig si Nancy sa excitement at nagsimulang mag-engage sa oral na pakikipagtalik sa kanya. Ito ang nagpapalakas ng kanyang kumpiyansa at ang dalawa ay muling nagkakaroon ng coitus. Sa sumunod na eksena, nagkita sina Leo at Nancy sa ikatlong pagkakataon sa iisang silid. Masaya silang sumubok ng iba't ibang posisyon at diskarte. Habang lumilipas ang mga minuto, mas lumalakas ang kanilang relasyon at natupad nila ang marami sa mga wishlist ni Nancy. Gayunpaman, hindi pa rin nakakaranas ng orgasm si Nancy. Pagkatapos ng sesyon ng pag-ibig, si Nancy ay nag-usisa at sinubukang alamin ang tungkol sa personal na buhay ni Leo, na naghahanap ng higit pang impormasyon. Gayunpaman, mariing tumanggi siya, ipinaliwanag na ang kanyang papel ay nagbibigay ng pangarap lamang at wala ng iba. Ngunit sa kabila ng kanyang malinaw na mga hangganan, lumamon ang kuryosidad ni Nancy sa kanya, at sinimulan niyang imbestigahan ang mga relasyon ni Leo sa kanyang pamilya. Inamin ni Nancy na sinusundan niya si Leo online at natuklasan ang kanyang tunay na pangalan, si Connor. Ipinahayag niya ang kanyang pagnanais na maging magkaibigan sila sa labas ng kanilang mga sesyon at nagpayo kay Leo na ibahagi ang kanyang trabaho sa kanyang pamilya. Sa kasamaang palad, nagagalit siya sa pagkasalaula sa kanyang privacy. Bilang resulta, mabilis niyang ibinalik ang kanyang mga damit at galit na sinabi sa kanya na huwag na siyang i-book muli. Binalaan din niya siya na huwag makipag-ugnayan sa kanyang pamilya o ibunyag ang kanyang personal na impormasyon, na nagbabanta na ilantad siya bilang isang kliyente kung gagawin niya ito. Pagkatapos noon, padabog na lumabas si Leo ng silid, ngunit bumalik para sa kanyang telepono. Habang hinahanap siya, ibinunyag niya kay Nancy ang kanyang galit sa matigas na relasyon nila ng kanyang ina. Ibinahagi niya na noong labinlimang taong gulang siya, iniwan siya ng kanyang ina dahil kinasusuklaman siya nito, hanggang sasabihin sa mga tao na siya ay patay na. Nang tanungin ni Nancy kung ano ang ginawa niya sa kanyang ina, mas lalong nagalit si Leo at nagpahayag ng sama ng loob sa kanya dahil sa panghuhusga sa kanya. Ang sabi, umalis na siya ng kwarto. Ilang araw ang nakalipas, nagpareserba si Nancy kay Leo para sa ikaapat na sesyon bilang paghingi ng tawad at paalam, ngunit sa pagkakataong ito, gusto niyang makipagkita sa kanya sa isang kapehan. Habang naghihintay, nakasalubong niya si Becky, isang dating estudyante na nagtatrabaho bilang isang waitress sa parehong kapehan.
Habang nag-uusap sila, dumating si Leo, kaya naisip ni Nancy na maglikha ng kwentong nasa kape sila para sa negosyo. Kinuha ng waitress ang kanilang order at umalis, nagbibigay ng pribadong espasyo sa dalawa. Mabilis na sinamantala ni Nancy ang pagkakataon para humingi ng tawad kay Leo. Inihayag niya ang kanyang tunay na pangalan ay Susan Robinson at ipinahayag ang kanyang pasasalamat sa kanya sa pagtulong sa kanya na magkaroon ng kumpiyansa at ayusin ang kanyang sexualidad. Sinabi rin ni Nancy na inirekomenda niya ang serbisyo ni Leo sa iba pang mga kababaihan sa kanyang circle of friends na sa tingin niya ay makikinabang dito, tulad ng kanyang sarili. Nang marinig ang lahat ng ito, natuwa si Leo at agad siyang pinatawad. Isinusumpa niya ang kanyang ina na nag-walk out sa kanya nang mahuli siya nitong nakikipagtalik sa kanyang mga kaibigan. Bagamat kamakailan lang silang nagkita sa publiko, hindi ito tinanggap ng kanyang ina. Sinabi rin ni Leo na ipinaalam sa kanyang kapatid ang kanyang trabaho at tinanggap niya ito. Sa puntong iyon, pinutol ni Becky ang kanilang pag-uusap, na inihayag na si Nancy ay isang kakilakilabot na guro sa nakaraan. Tinawag niyang escorts ang mga estudyante, dahil lang sa maiksing damit ang suot nila. Nang marinig ito, labis na nalungkot si Nancy at humingi ng tawad sa kanyang ginawa kanina. Pagkatapos ay sinabi niya kay Becky na siya ay isang ganap na naiibang tao ngayon, na naniniwala siya na ang pagkakaroon ng kasiyahan ay hindi isang masamang bagay. Bigla, ipinagtapat din niya ang tungkol sa relasyon nila ni Leo at inirekomenda pa ang kanyang mga serbisyo kay Becky. Sa susunod na eksena, pumunta ang dalawa sa silid ng hotel at gumawa ng passionate love. Sa pagkakataong ito, sa wakas ay naranasan na ni Nancy ang kanyang unang orgasm. Sa pagtatapos ng kanilang pagkikita, sinabi ni Nancy kay Leo na ito na ang kanyang huling sesyon, dahil nakuha na niya ang lahat ng gusto niya. Gayunpaman, gusto niyang manatiling magkaibigan sila at masayang tanggapin. Nagtapos ang pelikula sa pagtingin ni Nancy sa salamin at hinahangaan ang kanyang katawan. Sa unang pagkakataon sa mga taon, sa wakas ay nakaramdam siya ng pagpapakumbaba at kaligayahan.